Putol. Ah! Yo, putol nga! Sabi na, putol! So yo, isang magandang araw sa inyo lahat mga kalitar. Ayan, nandito tayo sa paliparan, napakainit ngayon. Pero katatapos ng mga kalitar ng ulan, maniwala kayo sa akin mga kalitar. Kaninang umaga umuulan. Tapos ngayon, pinagbigyan tayo ng panahon, biglang uminit mga kalitar. Ayan, ang, ting ang tingkad ng init mga kalitar. So magta-display tayo, dalawang saranggola mga kalitar. Ito yung parehas kupas mga kalitar, ayan o. Paliliparin natin yan mga kalitar. So unahin ko lang tong malaki mga kalitar, tapos yung maliit. Mga kalitar, yung dalawang saranggola. Parehas may sumba mga kalitar, sumbang film strip. Bali, ito mga kalitar ngayon lang paliliparin. Kasi nga lagi nag-uulan. Dapat din madalin pala mga kalitar. Kita niyo ba yan mga kalitar? Ayan o. Maya maya ay baka makalantak na naman ng ulan. Ang lakas ng hangin ngayon mga kalitar, sobra. Ayun mga kalitar, may sumunod sa atin oh. Cameraman natin. Ang ganda ng hangin, ang ganda ng init. Pero doon sa may tapat na yon, nagbabagya na naman yung kulimlim mga kalitar. Okay, ito mga kalitar, posto ko lang mga kalitar. Paliliparin namin tong malaki. Ito nga pala yung sumba. Film strip. Malapad siya, malagong ang tunog siguro niyan mga kalitar. Pero try din natin kung tutunog talaga. Mga simple lang yan mga kalitar. Mga simpleng disenyo lang. Kasi mga pagawa lang yan. Hindi yan yung mismong pang, pang content natin mga kalitar na pang magandahan. Okay mga kalitar, paliparin na natin to. Ito ya. Ito muna mga kalitar. Kahit siguro hindi na masyadong malayo yung talang mga kalitar kasi lakas ng hangin. Sana kayanin yung hangin. Dito ako inabutan ng isang araw mga kalitar ng ulan. Nung nagpalipad tayo nung huli. Tapos nung isang araw mga kalitar, sabi kong sawa nga pala, umatake ulit mga kalitar. Patay na naman yung isang manok. Naabutan na kagabi, alas, kaninang umaga alas dos. Kaso hindi nahuli mga kalitar. Sabi ko tawagin ako mga kalitar, hindi naman ako tinawag. Hindi ka sa pilapil dumaan, are, sa pilapil, are, are. Yan. Bye-bye na yan. Huwag kang para ikot-ikot.
Ayun mga kalitar, sana lumipad yung saranggola natin. Mabigat talaga ulo eh. Kaya tagilid. Okay mga kalitar, yung saranggola natin. Kiling talaga mga kalitar yung saranggola natin. Tapos mabigat pa rin yung ulo. Ayun mga kalitar oh.
Ang plano eh.
Pumapantay siya mga kalitar oh. Kaso mabigat talaga yung ulo.
<laughs> Bagong gawa.
Oo. Ito yung mga kalitar oh. Tagilid siya doon.
Nakita ko siya mga ito. Napasok.
Baba natin.
Ba't tatay hindi napunta din?
Alay, napasok ako, di ka?
Wala nga pala pasok eh.
Oo. Hindi yan.
Hindi.
Pagawa.
Kukuha yun.
Sino nagpagawa?
Kaputi ka pa nila.
Sino nga nagpagawa?
Pag tinatamaan siya mga kalitar, napakalakas na hangin, tumutuwid.
Sino?
Eh, ibig sabihin nun, kapag mahina yung hangin, hindi pwede.
May ganito din. Ha? Ha?
Kailangan malakas yung hangin. Ito yung mga kalitar, pag malakas yung hangin.
Bulador?
Nabasa kasi yung kawayan yan mga kalitar nung kinayas ko. Nung naligo ako sa ulan, ako nagpupulo na eh, pantay na pantay oh.
Pasok na.
Pag malakas lang yung hangin.
Bakit? Tigil na yun.
Oh.
Parang aeroplano.
Pero kapag mahina yung hangin, kiling sa kabila.
Hindi wala pa rin.
Sobrang bigat ng ulo.
Nagawa ka ng sumba.
No? Ito? Ginaya tayo.
Parang eroplano ah.
Pero saan mo ginagawa?
Ang ganit. Oh. Kala may eroplano. Dito pwede sa akin mga kalitar, ganito yung itsura ng lipad. Pag mahina yung hangin, tabingi. Pag malakas yung hangin, tabingi naman sa kabila.
Ginaya. Bukas na tayo.
Lakas ng hangin sa taas.
Okay na.
Yan, pantay na pantay mga kalitar. Oh. Kasi hindi siya pwede sa mahina. Pag mahina yung hangin, hindi siya magkakaig eh. Ay. Ibaba ko na ito mga kalitar. Yung isa naman, yung maliit naman ang test fly natin. Tingnan natin kung lilipad yung maliit.
Sama.
Ah, ang ganit. Lepolan. Ay. Di po lang tansi sa lakas ng hangin.
Alam, cellphone mo,
Wait na.
Ha? Si Harley nakikita.
Sa central din yung nabas, sa technical nabas yun eh.
Lagi na lagi nakakasalubong.
Grade seven. Ha?
Lagi na nakakasalubong.
Saan?
Sa tricycle, kasama siya.
Buhay pa bata.
Yung kapatid niya.
Jai.
Oo, si Jeros.
Ang akin hindi ko napapalipad.
Ano yung akin?
Turo Oras.
Ay, ito na lang.
Hindi. Hindi, dapat.
Yung kupas. Patay ko nga. Pang-display lang.
Ganit! Bye!
Oh, ganit ka? I-collect.
Oh, ganit.
Mali, mali, maliit ka lang yan.
Iyan, nakakakayanin na rin dati.
Hindi ka yan.
Ano mo? Natali. Tignan niyo.
Sino yan?
Carlo.
Yayo. May tablet ka rin.
Oo.
Ha?
Ikaw.
Ha?
Ikaw.
Wala, ikaw?
Oo. Ginagamit ko pang laro.
Are.
Laro din, dalawa. Tigil na ako. Sa M L, tigil na.
Ano nalay? Diyan. May mo. Siguro mo P U B G na rin yung computer.
Oo, malamang. Kakabigay pa lang meron na.
Ah, pagkabigay sa iyo, doon ang dala agad.
Oo.
<laughs> Alam ang password.
Wala akong password. Hindi nila. Bawal pang gamitin.
Alin yung iyo, yung malaki yung maliit?
Alin?
Tablet.
Malaki. Ikaw. Ang inyo, ulit.
Okay, okay, okay. Grabe mga kalitar, ang hirap ibaba.
Mali,
Sobrang ganit. Wala tayong gloves. Ang lakas ng hangin ngayon. Kaya kaya anong maliit? Yan ang malaking katanungan mga kalitar sa ating pagpapalipad mamaya kung kaya ng maliit.
Ayan mga kalitar, yung transplant natin, nabutas siya mga kalitar. Pagbagsak sa mais, oh. Butas. Papalitin agad ng pabalat mga kalitar. Lakas ng hangin, ang hirap batakin mga kalitar. May lado siya mga kalitar, niladuhan ko. Unang talang kasi kita ko may lado agad, sumirok agad. Tapos ang hirap magpalipad, oh, puro putik agad mga kalitar. Okay, yung isa naman mga kalitar, try natin paliparin. Ito yung gagamitin kong tansi mga kalitar, sana kayanin ito. Okay mga kalitar, ito namang maliit. Tapos play natin kung kakayanin mga kalitar. Ang lakas ng hangin ngayon.
Yan na yun. Kaya kaya ba?
Okay mga kalitar, maliit lang yung tansi. Sana kayanin at hindi maputol yung tansi natin. Sobrang lakas ng hangin. Unang beses natin gagamitin itong tansi mga kalitar.
Ah, sipol yung tansi.
People yan. Oh, putay eh. People yung tanse. People.
Merit
Hmm. People yung tansi eh.
Bakit pa nga natin mga kalitar? Mahirap magtansya mga kalitar pag kupas yung lalagyan mo ng sumba, puwit kupas. Oo. Ah.
Puputol yan.
Putol yan.
Sipol eh. Sobrang lakas ng hangin. Ba, wala. Yung lipad na mahal pa rin siya. Oh. Wala, hindi kaya putulin mga kalitar. Ah, galit! Nagwawala mga kalitar sa saranggola sa lakas ng hangin, oh. Pero hindi siya, hindi siya mapasiro.
Bang, putol.
Oh, si Paul. Puro mabigat ang ulo mga kalitar. Kasi hindi naman talaga di sinusumbahan masyado yung mga ganyang kupas. Sobrang lakas na rin ng hangin mga kalitar, hindi magkaintindihan ako sa pupunta. Oh. Putol. Ah! Oh, putol nga! Sabi na, putol!
Bagsak nga diyan. Layo na. Nga, layo.
Wala na, kabibigay sa bata. Mga pagawa.
Hindi mo na kukunin.
Hindi na, layo niyan.
Oh, layo niyan. Wala, hindi nadala ng hangin.
Palintayog, oh.
After tayo, ako din ako ano.
Nakakita ba? Libre pa ako.
Wala na.
Wala nang bayad.
Hindi mo.
<laughs> Goodbye.
Ayun mga kalitar, kagagawa lang. Hindi na pakinabangan mga kalitar. May kukuha pa naman ngayon. Kundi i-chat ko na lang mga kalitar yung kukuha. Nakaligaw.
Patuloy doon lang
Sobrang lakas ng hangin mga kalitar. Ang ganda-ganda na ng lipad mga kalitar. Kaya yung malakas na hangin. Ang problema, hindi pala kaya ng tansi. So ayun mga kalitar. Ha! Salamat sa mga nakasama natin. Yung mga kalitar mga nakasama natin. Oh.
Wala. Nandun lang sa may ano.
Wow!
Wala.
Ikaw na yung kukunin mo yung black.
Wala mga kalitar. Pangit yung pagpapalipad natin ngayon.
Ano na yan?
Hindi kaya yung malakas na hangin mga kalitar ng tansi. Kaya lumagwa na. Hindi natin kukuhanin mga kalitar. Tinatamad na ako mga kalitar. Parang nawawalan na rin ako ng ano sa paghahabol mga kalitar. Lalo na't hindi masyadong season mga kalitar. So ayun mga kalitar, salamat sa inyo panonood. Hanggang dito na lang yung videos natin. Bawi na lang tayo next time mga kalitar.
Sad boy. <laughs>